Magandang hapon sa inyong lahat. Makinig kayo, mga kagaya kong vlogger dyan. Ako, naghihirap lang ako dito. Isa akong katulong dito. Tinitignan ko yung sibuyas na nabubulok. Alam nyo, mga vlogger na kagaya ko, ako, mababa akong vlogger lang. Wala pa akong natatanggap na pera kasi hindi pa ako nagpagawa ng bangko account ko. Alam nyo, kasi ano, palagi akong busy kasi hindi ko mapagawa yung bangko account ko sa tagal ko sa pagtatrabaho dito. Katulong lang ako dito. Pero makukuha ko yung bangko account ko. Kayo mga kagaya ko mga vlogger dyan, hindi dapat ipinapakita yung pera nyo. Kasi yan, para kayong nagyayabang yan. Parang ano yan eh. Iba na yung pinapakita yung pera nyo. Pinapakita nyo, hindi nyo man ibibigay sa taong na naghihirap. Kagaya sa akin, na naghihirap ako dito. Dapat tumulong kayo para ano eh. Kagaya si Mr. Wayne, naghihirap dito. Nag-ano ng sibuyas. Eh, kayo, pag marami na nag-share sa mga kababayan, nakuha nyo yung pera nyo, pinapakita nyo. Parang iba na yon yung pinapakita nyo, pangit yun, yung tignan nyo. Dapat yung pera nyo, yung pinapakita nyo, dapat ibigay na yun yung pera nyo, yung pinakamalaking pera nyo. Kasi iba na yun yung pinapakita nyo. Para kayong nagyayabang na hindi kayo man tumulong. Dapat tumulong kayo sa kapwa yung mahihirap. Di kayo man mayaman kasi di kayo yayaman yan kapag di ang tao ang nagsishare sa inyo eh. Dapat yung tao ano eh, dapat tulungan natin. Tayo, kasi alam nyo, ganito lang ako. Pag mapagawa ko yung bangko account ko, siguro tutulong ako kahit maliit yung makuha ko. Uunahin kayo. Magbibigay ako doon sa ospital.
Para makatulong ako. Yan, dapat nang tulungan yung mga nagsishare. Kayo, pinapakita yung pera nyo, angin yung pera nyo. Kapag, ano, kapag buhay kayo pa, ibigay nyo yung pera nyo na malaki. Oh, dapat ako, nagagalit na ako eh. Eh, ito, naghirap lang ako dito. Kanya palang pinapakita yung video nyo. Ayaw ko nang makikita yung video kasi iba na yun. Iba na yung pinapakita nyo. Dapat yung pinapakita yun, yung tumulong kayo sa kapwa yung mahihirap. Yung pera nyo, yung nagkasakit, doon nyo ibibigay yung pera nyo. Dapat lang. Tama ako o hindi?